Leo, naramdaman mo ba kamakailan yung kakaibang hatak tuwing gabi, na parang may enerhiyang tahimik na tumatawag sa pangalan mo? Ang kandila'y kumikislap kahit walang hangin, humihinto ang orasan sa labing isa oras labing isa minuto, at biglang bumibilis ang tibok ng puso mo ng walang dahilan. Hindi ito mga pagkakataon lamang. May isang tao, saan man siya naroon, ang nagmamanifest sa iyo, pinapangarap ang mukha mo, binubulong ang pangalan mo sa kalawakan, sinusubukang hilahin muli ang iyong kaluluwa palapit sa kanya. Ito ay higit pa sa isang pagbasa, ito ay isang mensaheng itinakda para matagpuan mo ngayong gabi. Huwag mong iscroll palayo, dahil ang katotohanang ibubunyag dito ay maaaring baguhin ang pananaw mo sa tadhana magpakailanman. Leo, ang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayong gabi ay napakalakas, halos parang may magnetikong puwersa na humihila sa iyo. Muling nagsalita ang tarot, at malinaw ang mensahe nito, may isang kaluluwa na umaabot sa iyo sa katahimikan ng gabi. Ang taong ito ay matagal nang nag-isip tungkol sa iyo, ipinapadala ang kanyang mga damdamin at pag-asa sa universo, umaasang makarating ito pabalik sa puso mo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag hindi mapakali ang puso at biglang tumahimik ang hangin, senyales ito na may kaluluwang gustong makipag-usap. Ang mga palatandaang napapansin mo, ang mga kilabot, ang mga panaginip, ang mga ilaw na kumikislap, ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na bulong mula sa itaas. May paraan ang langit upang muling pagtagpuin ang mga pusong itinakda para sa isa't isa. Kaya ngayong gabi, habang binubuksan natin ang pagbasa na ito, hayaang manahimik ang iyong puso at makinig ang iyong espiritu. Sapagkat ang katotohanang ibubunyag ngayong gabi ay hindi isang pagkakataon, ito ay banal na oras ng tadhana. Ang enerhiya sa paligid ni Leo sa ngayon. Leo, nagsisimula ang tarot sa isang enerhiyang mainit, ngunit may halong misteryo, yung uri ng presensyang sumusunod sa iyo sa mga pinakatahimik mong sandali. Ito ang panginginig ng isang taong hindi ka kayang kalimutan. Marahil napansin mo na ito kamakailan, ang biglaang pagbalik ng isip mo sa isang partikular na tao, o ang pamilyar na amoy na dumadaan sa hangin kahit walang dahilan. Hindi ito basta alaala lamang, ito ay mga enerhiyang palatandaan. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag itong hinihila ng kaluluwa, kapag ang dalawang kaluluwa ay humihila sa isa't isa, kahit magkalayo sa panahon at espasyo. Ang unang barahang lumitaw ay The Moon, simbolo ng malalim na damdamin, intuisyon, at mga nakatagong mensahe. Ipinapahiwatig nito ang mga panaginip na may kahulugan, at mga bisyon na pilit umaabot sa iyo habang natutulog ang lohika. May isang taong iniisip ka tuwing gabi, Leo, binubulong ang pangalan mo, umaasang maririnig ito ng universo. Minsan mararamdaman mo ito sa dibdib mo, yung biglang bigat na parang wala namang dahilan. Iyan ang enerhiya ng pananabik nila na dumadampi sa iyong aura. Ang ikalawang baraha, The Lovers, Reversed, ay nagpapakita ng isang paghihiwalay na hindi kailanman itinadhana bilang permanente. Ang koneksyon niyong dalawa ay hindi nawala, nagbago lang ng anyo.
Buhay pa rin ang ugnayan, ngunit ngayon ay nananahan sa espiritual na dimensyon, tahimik na nagmamanifest sa inyong pareho. Maaaring nasa malayo sila, ibang lungsod, o ibang yugto na ng buhay mo, pero patuloy pa ring bumabalik ang kanilang isip sa iyo. Gaya ng mga alon na muling bumabalik sa pampang. Sa paniniwalang Pilipino, kapag bigla kang nagigising ng alas negatibo, tatlo ng madaling araw at mabilis ang tibok ng puso mo, sinasabing may kaluluwa raw na tumatawag sa pangalan mo. Marahil binabalewala mo lang ang mga palatandaang ito, ang paru-parong paulit-ulit na dumadapo sa'yo, ang kantang biglang tumutugtog mula sa nakaraan, o ang biglaang pagtingala mo sa langit ng walang dahilan. Ngunit ang totoo, ito ay mga pahiwatig ng langit. Banal na paraan ng langit upang ipaalala na hindi pa tapos ang inyong kwento. Ang taong ito ay patuloy na nagmamanifest sa iyo sa mga dasal, iniisip at damdamin. Maaaring hindi pa nila alam kung gaano kalakas ang enerhiya nila. Ngunit bawat luha, bawat dasal, bawat paano kung ina kanilang ibinubulong sa gabi, ay lalong nagpapalakas ng hatak sa pagitan ng inyong mga kaluluwa. Ipinakita ng tarot na ang pangalan mo ay nagva-vibrate sa kanilang enerhiya, parang banal na alingawngaw. Kapag naiisip nila ang pag-ibig, ikaw ang laman nito. Kapag naiisip nila ang kapayapaan, mukha mo ang lumilitaw. Ang ikatlong baraha, The Star, ay nagkukumpirma na ang uniberso ay nag-aayos ng isang bagay na maganda para sa iyo, Leo. Hindi ito basta nostalgia, ito ay banal na pagsasakatuparan. Tahimik na hinahabi ng tadhana ang daan sa pagitan ng dalawang pusong minsan nang naglakbay ng magkasama. Marahil ilang buwan o taon mo nang tinatanong kung bakit hindi mawala ang ilang damdamin. Kung bakit mo pa rin siya napapanaginipan kahit pilit mong iniiwasan. Ngunit ang totoo, hindi nasasayang ng tadhana ang damdamin. Bawat emosyon na nananatili ay may layunin. Sabi ng matatanda, kapag hindi mo siya makalimutan, baka hindi pa talaga tapos ang tadhana. Kapag nananatili pa rin siya sa puso mo kahit lumipas na ang panahon, maaaring may hindi pa natatapos na misyon ang inyong mga kaluluwa. At ito mismo ang kinukumpirma ng tarot. Ang taong ito ay hindi lang basta nag-isip tungkol sa iyo. Aktibo nilang tinatawag pabalik ang iyong enerhiya. Maaaring lumitaw sila sa iyong mga panaginip. Nakangiti, mahina ang tinig o tahimik na nakamasid mula sa malayo. Minsan mararamdaman mo ang init sa balat mo. Parang may mahinang kamay na dumadampi sa kaluluwa mo. Ito ang senyales na umaabot na sa iyo ang kanilang manifestation. Huwag mo itong baliwalain, Leo. Sa halip, tanggapin ito ng may kapayapaan. Sabihin mo sa hangin, kung para talaga sa akin ang enerhiyang ito, naway dumating ito ng may kapayapaan at katotohanan. Habang patuloy na binubuksan ng mga baraha ang kanilang kwento, nagiging malinaw na hindi ito basta pagkakataon. Hindi ginagalaw ng uniberso ang lumang emosyon ng walang dahilan.
May sagradong pagbabagong nagaganap pabor sa'yo. At sa lalong madaling panahon, ang matagal nang nakatago ay magsisimulang mabunyag. Bulong ng Tarot, ang koneksyon na inakala mong nawala ay muling nagigising. Ang enerhiya sa pagitan niyong dalawa ay muling binubuhay ng banal na oras. Ginagabayan ka, Leo, hindi para habulin ang nakaraan, kundi para kilalanin ang mga senyales na matagal nang nauunawaan ng iyong kaluluwa. Sapagkat ang tadhana ay hindi mo hinahanap. Ang tadhana ay yung muling nakakaalala kung sino ka. At ngayong gabi, Leo, naaalala muli ng tadhana ang iyong pangalan. Kung sino ang taong ito at ano ang kanilang nararamdaman. Leo, habang nagsisimula ang ikalawang bahagi ng iyong pagbasa, unti-unting ibinubunyag ng mga baraha ng Tarot ang mas malalim na katotohanan, ang pagkakakilanlan at damdamin ng taong matagal nang nagmamanifest sa'yo. Ang enerhiya ay parehong malambot at mabigat, parang pusong matagal nang nagdadala ng katahimikan. Matagal na silang naglalakad sa buhay na may tahimik na sakit sa dibdib, at gaano man kalayo o katagal. Ang kaluluwa nila ay patuloy na umiikot pabalik sa'yo, paulit-ulit, parang awit ng tadhana na hindi matapos. Ang unang barahang lumabas ay The Hermit, simbolo ng pag-iisa, pagninilay, at paghahanap sa loob. Matagal nang nag-iisa ang taong ito, kahit napapaligiran sila ng iba. Maaaring tahimik sila sa panlabas, ngunit sa loob, hindi mapakali ang kanilang puso. Tuwing gabi, kapag tumatahimik ang mundo at tanging hangin na lang ang naririnig, ikaw ang laman ng kanilang isip. Binabalikan nila ang mga alaala, nagtataka kung nararamdaman mo pa rin ang kanilang presensya. Sa paniniwalang Pilipino, sabi ng matatanda, kapag may malamig na hangin na dumampi sa balat mo sa gabi, may naaalala sa'yo. At Leo, madalas ka nilang naaalala higit sa inaakala mo. Sinubukan na nilang makalimot, nilibang ang sarili, tinakpan ng trabaho, itinago sa oras ang pangalan mo. Ngunit ang kaluluwa ay hindi kailanman nakakalimot sa tahanang minsan nitong nakilala. Ang ikalawang baraha ay The Two of Cups, upright, simbolo ng pag-ibig, pagkakasundo, at damdaming pantay. Kumpirmado ng Tarot, ang ugnayan niyong dalawa ay minsang naging dalisay at totoo. May tunay na pagmamahal dito, hindi lang apoy ng pagnanasa, kundi koneksyong puno ng pag-unawa. Hinangaan ka nila sa iyong tapang, sa liwanag ng iyong espiritu, at sa paraan mong magbigay init sa paligid ng hindi kailangang magsalita. Ikaw ang naging init sa malamig nilang mundo, at hanggang ngayon, naroon pa rin ang init na iyon sa kanilang puso. Ngunit hindi naging madali ang pag-ibig na ito. Ipinapakita ng mga baraha ang isang lumang sugat, mga hindi pagkakaintindihan, distansya, o maling oras na naglayo sa inyo. Ngunit sa halip na isara ang puso, pinili nilang dalhin ang aral sa katahimikan. Madalas nilang isipin, kung nasabi ko lang noon, kung nagtagal lang ako.
May halong panghihinayang sa kanilang enerhiya, isang pananabik hindi lang na muling makapiling ka, kundi maitama ang nakaraan. Sumunod na lumitaw ang The Six of Cups, baraha ng mga alaala, nakaraang pag-ibig at pagbabalik. Ito ang patunay na ang koneksyon ninyo ay hindi bago, matagal na itong umiiral. Marahil kahit sa mga buhay bago pa ito. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may dalawang taong nagkita at agad na may ginhawang naramdaman, sinasabing magkakilala na ang kanilang mga kaluluwa noon pa man. Ang taong ito ay bahagi ng iyong espiritual na bilog, kaluluwang paulit-ulit na nagtatagpo sa bawat pagkakataon upang tapusin ang kwento. Hindi ka nila nararamdaman dahil sa pagkamausisa, kundi dahil sa tadhana. Kahit sa panaginip nila, lumilitaw ka, nakikita nila ang iyong mukha, naririnig ang iyong tawa. At nararamdaman ang damdaming hindi kayang isalarawan. May mga gabing nagigising silang may luha sa mata. Hindi alam kung bakit, hanggang mapagtanto nilang bumisita ang kanilang espiritu sa iyo sa ibang dimensyon. Hindi sa ritual o mahika kanila minamanifest, kundi sa tunay na emosyon. Bawat dasal na ibinubulong, bawat buntong hiningang pinakakawalan sa gabi. Lahat iyon ay dala ang pangalan mo. Naniniwala silang kung kayo talaga ang itinadhana, ang uniberso mismo ang gagawa ng paraan. Sabi nga ng matatanda, kung para sa'yo, babalik at babalik yan. Minsan, ipinapadala nila sa'yo ang enerhiya ng hindi nila namamalayan. Nararamdaman mo ba minsan ang biglang init sa dibdib mo? O ang kakaibang kapayapaan na dumadapo sa puso mo kahit walang dahilan? Iyon ang kanilang pag-ibig na umaabot sa'yo. Napapansin mo bang kumikislap ang ilaw kapag naiisip mo sila? O may paru-parong dumadapo sa'yo matapos kang manalangin ng senyales? Hindi iyon basta aksidente. Iyan ay mga manifestasyon ng kanilang enerhiya na sumasanib sa'yo. Paraan ito ng uniberso upang sabihin, hindi ka nila kailanman tinigilan mahalin. Ngunit may takot pa rin sa puso nila, takot na baka huli na ang lahat. Ang barahang The Five of Pentacles ay naglalarawan ng pag-iisa at pagkaligaw. Isang pakiramdam ng naiwan sa lamig. Iniisip nila kung nakalimutan mo na ba sila, kung minsan mo pa ba silang naiisip. Ngunit kahit puno ng pag-aalinlangan, hindi sila tumitigil sa pagmanifest. Dahil sa kaibuturan ng kanilang puso, alam nila. At alam mo rin na hindi kailanman nagkakamali ang tadhana. Malakas ang enerhiya ng taong ito, Leo. Hindi lang nila iniisip ka, tinatatawag ka nila sa panginginig ng pag-ibig. Nakakakita rin sila ng mga senyales, ang iyong mga inisyal, paulit-ulit na numero, o mga panaginip kung saan nagkikita kayong muli sa ilalim ng parehong liwanag. Buhay pa ang ugnayan at dahan-dahang inaayos muli ito ng uniberso. Kaya kung ang puso mo ay hindi mapakali kamakailan, kung naririnig mong muli ang isang kantang matagal mo nang kinalimutan, o napapanaginipan mo ang taong minsan mong minahal, ito ay dahil ang kanilang kaluluwa ay bumubulong sa iyo. Muling nagigising ang koneksyon. Gumagana ang manifestasyon.
At malapit ng pagdesisyonan ng tadhana kung ang pag-ibig na ito ay mananatili lamang sa mga panaginip, o kung ito'y tuluyang babalik sa iyong realidad. Ikatatlong bahagi, ang banal na layunin, mensahe mula sa uniberso. Leo, habang nabubuksan ang pinakahuling at pinakabanal na bahagi ng iyong tarot reading, nagsisimulang ihayag ng uniberso kung bakit muling bumalik ang enerhiyang ito, at ano talaga ang kahulugan nito sa iyong tadhana. Ito ay hindi lamang kwento ng pag-ibig, ito ay isang espiritual na paggising, isang banal na paalala na may mga kaluluwang pinagdurugtong hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa layunin. Ang unang barahang lumabas ay The Wheel of Fortune, simbolo ng tadhana, banal na oras, at mga siklong inuulit hanggang matutunan ang aral. Ipinapakita nito na ang nangyayari ngayon ay hindi aksidente, ito ay bahagi ng isang mas mataas na disenyo. Umiikot lamang ang gulong ng kapalaran kapag handa nang tapusin ang isang hindi pa kumpletong kabanata. Tahimik na inihahanay ng uniberso ang mga tao, pangyayari, at enerhiya upang ilantad ang katotohanan na ito. Leo, dumaan ka na sa mga emosyonal na bagyo, sakit, katahimikan, at paghihintay. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, mas lumakas at tumalim ang iyong espiritu. Natuto kang makinig sa mga senyales, kung paanong sumasayaw ang apoy ng kandila kapag mabigat ang dibdib mo, o kung paanong ang biglang ihip ng hangin ay tila sumasagot sa iyong iniisip. Sabi sa paniniwalang Pilipino, kapag kumikilos ang kalikasan, may sinasabi ang langit. At ngayon, Leo, ang langit mismo ang nakikipag-usap sa iyo. Ang pagbabalik ng koneksyong ito, kahit sa panaginip o sa mga senyales lamang, ay paraan ng langit upang ipaalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi namamatay. Nagbabago lang ito ng anyo. Ipinapakita ng tarot na ang taong nagmamanifest sa iyo ay hindi gumagawa nito upang gambalain ang iyong kapayapaan, kundi upang tuparin ang isang espiritual na layunin. Sila ay salamin na ipinadala ng banal upang ipakita sa iyo ang iyong sariling kapangyarihan, ang iyong kakayahang maghilom at ang pag-ibig na karapat-dapat sa iyo. Ang sumunod na baraha ay Temperance, puno ng kalmadong enerhiya, paalala ng balance, pasensya, at pananampalataya. Ito ang banayad na utos ng uniberso, huwag mong madaliin ang banal. Ang tadhana ay gumagalaw sa katahimikan, sa mga sandaling tila karaniwan, ngunit may malalim na kahulugan. Ang parehong enerhiya na minsang naglayo sa inyo ay siya ngayong gumagabay pabalik sa pagkakahanay. Kung kayo man ay muling magsama sa buhay na ito o makamit lamang ang kapayapaan sa katotohanan, ang koneksyong ito ay naririto upang ibalik ang balanse sa iyong puso. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may bagay na paulit-ulit na bumabalik, panaginip, pangalan, o damdamin, ito ay dahil hindi pa tapos ang aral na kalakip nito. Marahil dumating ang taong ito upang gisingin muli ang iyong puso, upang ituro ang walang kondisyong pag-ibig, o upang ipaalala kung paano muling magtiwala sa banal na oras. Ano man ang dahilan, malinaw ang mensahe. May dahilan kung bakit mo nararamdaman muli ang koneksyong ito.
Ang ikatlong baraha ay The High Priestess, na nagkukumpirma na ganap ng gising ang iyong intuisyon. Marahil naramdaman mo na ang enerhiyang ito, ang mga senyales, mga numero, o iyong pakiramdam na may espiritu sa paligid mo. Hindi mo ito guni-guni, Leo. Isa kang espiritual na sensitibong kaluluwa. At ginagantimpalaan ka ng uniberso ng kalinawan dahil sa iyong bukas na puso. Paniwalaan mo ang mga bulong na dumarating kapag mag-isa ka. Paniwalaan mo ang mga biglaang kaisipang tila may mensaheng dala. Hindi ito basta mga pagkakataon, ito ay gabing hatid ng iyong mas mataas na sarili at ng iyong mga ninuno. Sabi ng mga matatandang Pilipino, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, may mensahe siyang gustong iparating. Kapag nakita mo silang nakangiti, tumatawag sa pangalan mo, o tahimik lang na nakatayo sa panaginip mo, hindi iyon aksidente. Iyon ay espiritual na pagkikita. Isang sandaling nagtatagpo ang dalawang enerhiya sa mundo ng panaginip upang mag-usap ng walang salita. Nais iparating ng uniberso ang mensaheng ito. Ang koneksyong ito ay hindi dumating upang itali ka sa nakaraan. Dumating ito upang tulungan kang bumangon mula rito. Tinatawagan kang magpatawad sa mga sugat na minsan kang binihag. Bitawan ang mga sakit na bumigat sa'yo. At hayaang muling umagos ang tadhana ng malaya. Kapag nagawa mo iyon, magsisimulang dumaloy ang mga biyaya. Hindi lamang sa pag-ibig, kundi sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ipinapakita rin ng tarot ang The Sun, ang barahang kumakatawan sa iyo, Leo. Simbolo ito ng liwanag, pagbabagong buhay, at banal na pabor. Ito ang iyong espiritual na muling pagsilang. Ipinapaalala nito na pagkatapos ng dilim, palaging sumisikat ang araw. Ginagabayan ka pabalik sa iyong sarili, sa iyong kagalakan, at sa pag-ibig na totoo at ligtas. Maaari itong maging muling pagkikita ninyo ng taong ito, o pagdating ng isang bagong kaluluwang may dalang parehong enerhiya. Ano man ito, ito ay itinatakda ng perpektong oras ng uniberso. Kung nadarama mo ang tawag ng iyong puso, gawin ang isang payak na ritual ngayong gabi. Sindihan ang isang puting kandila at marahang bigkasin. Kung ang koneksyong ito ay para sa akin, naway magdala ito ng kapayapaan, hindi kalituhan. Kung ang pag-ibig na ito ay aking tadhana, naway bumalik ito ng may katotohanan at pagkakaisa. At kung panahon ng pakawalan ito, naway lumaya ang aking puso ng may biyaya. Habang nasusunog ang kandila, isipin mong natutunaw ang lahat ng iyong alalahanin. Damdamin ang init bilang tanda ng langit na narinig ang iyong panalangin. Leo, tandaan mo ito. Ang iyong kwento ay hindi tungkol sa paghihintay, ito ay tungkol sa paggising. Ang taong nagmamanifest sa iyo ay muling bumalik sa iyong enerhiya. Dahil may banal na pagkakahanay na nagaganap. Magtiwala na anuman ang susunod, panaginip, mensahe, o bagong simula.
Iyon mismo ang kailangan ng iyong kaluluwa upang umusbong. Hindi ka kailanman nakalimutan. Tahimik ka lamang inihahanda ng uniberso para sa sandaling muling magtagpo ang iyong puso, ang iyong tadhana, at ang iyong banal na layunin. Leo, habang papalapit sa katapusan ang iyong pagbasa, unti-unting lumalambot ang enerhiya sa paligid mo, payapa, banal, at puno ng tahimik na pag-unawa. Ipinakita ng tarot hindi lamang ang mensahe ng taong nagmamanifest sa iyo, kundi pati ang pahayag tungkol sa iyong sariling puso. Lahat ng nangyari, ang distansya, ang katahimikan, ang pananabik ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. Kinailangan ng uniberso ng panahon upang ihanay ang iyong puso sa iyong tadhana. Ang huling barahang lumitaw ay Judgment, simbolo ng paggising, kapatawaran, at muling pagsilang. Ito ang sandaling hindi na hinahayaan ng nakaraan na diktahan ang hinaharap. Bulong ng baraha, panahon na upang pakawalan ang mga pagsisisi at tanong na hindi na nakatutulong sa iyong kaluluwa. Matagal mo nang pasan ang bigat ng damdamin, Leo. Ngayon, binibigyan ka ng langit ng pahintulot na magpahinga at maniwala na ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman lilipas. Sabi ng matatanda sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga kaluluwang magkaugnay laging nagkikita sa tamang oras. Ang oras na iyon ay hindi pinipili ng puso, kundi ng uniberso mismo. At ngayong gabi, muli nang tumitibok ang orasan ng tadhana. Kung hindi mapakali ang puso mo, kung patuloy mong nakikita ang labing isa oras labing isa minuto, ang kumikislap na kandila, o naririnig ang kantang mula sa nakaraan, huwag kang matakot. Iyan ay mga kumpirmasyon ng paggising ng iyong espiritu. Hindi paalala ng sakit ang mga ito, kundi paalala ng kapangyarihan. Bawat karanasan, bawat emosyon, ay nagtulak sa iyo palapit sa iyong mas mataas na sarili. Huminga ng malalim, Leo. Damdamin kung paanong nag-iba ang hangin kapag binibigkas mo ang iyong sariling pangalan. Iyan ang enerhiya mong bumabalik buo, matatag at maningning. Malinaw ang mensahe ng tarot. Ang taong nagmamanifest sa iyo ang apoy na nagsindi, ngunit ikaw ang mismong liwanag. Ang liwanag mong ito ang humihikayat hindi lamang ng pag-ibig, kundi ng kapayapaan, kasaganaan, at banal na layunin. Bago ka matulog ngayong gabi, marahang bulongin ito sa mga bituin. Bukas ako sa kung ano ang nakalaan para sa akin. Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na ako pinaglilingkuran. Nagtitiwala ako sa banal na oras at sa mga bulong ng langit. Habang binibigkas mo ito, maniwala kang naririnig ang iyong mga salita. Hindi ka nawawala, Leo, ginagabayan ka. Ang katahimikan, ang mga palatandaan, at pati ang pananabik ay patunay na patuloy pa ring sinusulat ng uniberso ang iyong kwento. At sa pagkakataong ito, ginagabayan ka nito patungo sa kapayapaan, pag-ibig, at tadhanang talagang para sa'yo.